Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nawala na nga po ng chance ang Golden State Warriors kay Paul George. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Joe Ingles ngayong offseason. Napag-usapan na nga po natin mga katrops nung nakarang araw na isa nga po si Paul George sa mga superstar na target ng Golden State Warriors ngayong offseason para mapalakas ang kanilang lineup. Ngunit kasunod nga po ng ginawang move ni PG-13 ngayong araw ay mukhang malabo na rin naman nga po itong mangyari. Well, ayon nga po sa ibinulgar na balita ni Shams Charania ng The Athletic, tuluyan na nga na pong tinanggihan ni Paul George ang kanyang player option sa Los Angeles Clippers na nagkakahalaga ng mahigit sa $48.7 million contract para maging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent ngayong offseason. At dahil rin nga po dyan ay tuluyan na rin naman nga po naglaho na parang bula ang tsansa ng Warriors na makuha ito, since para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, ang nag-iisang paraan lamang nga po para masungkit nila si PG-13 ay sa isang sign and trade deal kapalit ni Klay Thompson. Ngunit wala na rin naman nga po itong kontrata sa Clippers at hihingi pa ito ng malaking sweldo sa free agency ay hindi na nga po nila kakayanin pang kunin, lalo pat lagpas na rin naman nga po sila sa kanilang cap space. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Joe Ingles ngayong offseason. Base nga po mga katrop sa ibinulgar palang na balita ni Shams Charania ng The Athletic na willing nga na po si LeBron James na kumuha ng pay cut sa Los Angeles Lakers basta't makakuha lamang ang kanilang kupunan ng magagaling na manlalaro sa loob ng free agency market ngayong offseason. Yes, desidido nga po talaga si LeBron at ang buong Lakers na makabuo ng isang mas malakas at mas malalim na lineup upang makakuha na nga po ng kampyonato sa susunod na season. At kabilang nga po sa mga naibalitang manlalaro na target ng kunin ngayon ng Lakers ay sina Klay Thompson ng Golden State Warriors, James Harden ng Los Angeles Clippers, at si Jonas Valanciunas ng New Orleans Pelicans na pare-pareho na nga pong ganap na unrestricted free agent matapos magtapos ang kanilang mga kontrata sa kanilang mga koponan. Pero hindi lang naman nga po silang tatlo ang prioridad na kunin ng Lakers, gayong kabilang rin naman nga po sa kanilang mga target na masungkit ngayong offseason ay ang veteran shooter na si Joe Ingles na kasalukuyang free agent na matapos nga po nitong tanggihan ang kanyang $11 million na player option sa kanyang koponan na Orlando Magic.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.